Hello guys, for today's video natin, subukan naman natin pasyalan yung Liyang Cave.
Keep open.
Yan o, yung open hour nila 7:45 to 5 p.m.
Ano ako?
So tara, let's go. Babain na natin at para makita natin yung itsura ng kuweba na pwedeng pagliguan yung ano, Yung tubig.
Ang bigat.
Dito makikita nyo guys yung daanan medyo madumi, makalat na kasi bihira na lang yung napunta sa
Ay, man.
tourist spot na ito guys.
Hala, mababa pala ini, han. Baba. Grabe pala ini, baba pala ini. Ayaw na. O, sige, ikaw.
Ito nga pala guys yung ano, yung labas ng kuweba yan. Oh. Pwede siyang pagliguan, saka yung tubig niya ay malinaw. Mamaya susubukan natin pasukin yung loob kung ano ba yung itsura ng loob niya guys. Tignan yung taas niya, yung may malaking puno.
Baba, bakit? Ito yung gamot? Ano, pala, yan talaga. Ay, parang hindi na kaya sa
So let's go guys. Pasukin na natin yung loob at para makita natin kung ano yung nasa loob nito.
Mainit. Hala, ang dilim. Ano yun, oh? Bakal yan, may be?
Hindi, semento yan.
Semento ba yan? Hindi pala.
Dito kasi makita yung butas sa
Ano meron dito? Ha? Makita kita na kaiba didi.
Galing na kami diyan. Hindi halas.
Takot pa mo kung may halas ha. Wala man siguro.
Dito guys, sa parting to, medyo malamig na siya. Kaya parang nag-aalangan akong umabante pa.
Anong buti diyan? Anong gawa? Ano, tama na, dito na kita.
Sige pa. Para kita sa butas ko.
Makali na kami dito. Ano yan, ano yung sa butas?
Ah,
Ah, sa ilaw.
hindi.
Uy, huwag niyo na yung bi. Baka may gumalaw.
Ano yung sa dulo ko to may nagsipag ko?
Ha?
Dito guys, may naaninag kami na parang itsurang ahas sa dulo na gumagalaw.
Ano yan? Baga na halas.
Ha?
Kaya sabi namin eh, balik na lang
Halas.
Halas yun.
kami. <laughs>
Oo.
Hindi. Kami.
Takot?
Tara na, balik na tayo.
Meron. <laughs> Ano na kami?
Natakot na?
Preso na ito.
Aday!
Hindi mo kita ang video mo. Kataasan mo ito. Harap mo dun. Hindi ng kulay mas mo. Tara.